Ito mga ka-aksyon, makakausap natin ngayon si U G Ben Regalio at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang misis na si Ederlinda Reglario na pitong taon nang lumalaban sa breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Tatay Ben. Kamusta na po yung kalagayan ng iyong misis ngayon?
Grabe na po, sir.
So nasan siya ngayon, sir? Nasa ospital ba?
Opo.
Ah, sir, ano daw y-, sabi ng doktor, ano yung lagay raw ng kanyang iniindang breast cancer?
Ang ano tanong ko kanina po, sir, tinanong ko si Doc kung ano nakakong kalagayan ni Missus May pag-asa ba o wala? Ang sabi sa akin po ni Doc, hindi kita sagot, hindi ako makapagsagot na okay, hindi ko pwedeng sagutin na hindi na kaya.
So ibig sabihin, wala pa kayong kasagutan sa, mula sa doktor kung ano talaga yung kalagayan na ngayon ni Missus So paano nyo, tatay, na tuklasan na meron na palang cancer itong si Missus?
Opo. Una-una po, sir, ganito. Yung parang ano pa lang, maliit pa, pinaoperahan ko yan po, sir, dyan sa U A S, kay Lumbes.
Opo.
Yun, ma, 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 siguro may isang taon na ano, na tumuyo yung sugat niya.
Mm-mm.
Pagkatapos, nung makalipas noon, nagkati, kumati yung sugat niya. Yun, diretso na.
So ibig sabihin, yung unang tumubo, itong maliit pa lang, ay napagamot nyo na dyan sa U A S.
Opo.
Pero makalipas lang ang ilang buwan ba, sir?
Taon-taon, sir.
Ah, taon. Meron na naman na tumubo at kumakati na.
Opo. Ano po, sir, kumati na, sinamot ni, ni, nung asawa ko, kaya yun na, naglala na.
Ano yung una niyong naging reaksyon na meron na palang, kumbaga ganito na yung kalagayan ni Missus at lumalala pa?
Ang reaksyon ko, sir, eh, eh, ikinumpay ko ngayon doon, sir, sa, sa Maynila. Wala naman, sir, nangyari. Ngayon, sa, sa hirap ng buhay, doon ko sana yon eh, papano sa kata, malayo, sir. Kaya inuwi ko dito sa Bicol.
Tatay Ben, ilan po yung anak ninyo ni Missus?
Ano ma'am, walo sana. Kaya lang namatay niyo yung dalawa.
Walo sana. Naging anim na lang po dahil namatay po yung dalawa.
Opo. Opo.
Opo. Uh, medyo marami ano po tay? Walo.
Yung, yung isa, ma'am, namamatay pa lang nung, ano, nung Abril quinse.
Ngayon pong taon.
Opo, ngayon lang, ngayon lang.
Opo, ano po yung ikinamatay, tay?
Inatake, ma'am.
Ayun.
Nag, nagwardiya, nagwardiya siya sa ano rin, sa ganito, sa ospital, nag-straight. Pag, pag-uwi sa bahay, nag-inom ng isang buting Red Horse na malaki, yun, nakatulog, hindi na nagising.
Opo, uh, condolence po, Tatay Ben.
Opo, ma'am.
Opo, Tatay Ben, medyo malas.
Kaya malas-malas, ma'am.
Okay lang, ano tay, isipin nyo na lang po lahat po ng mga nangyayari po sa atin, ano, may plano po yung Panginoon.
Opo.
Tay, uh, nababanggit nyo po na kamamatay pa lang po ng isa nyo pong anak at yung isa po nauna na, so anim na lang po yung natitira. Kumusta po sila?
Opo.
Uh, may mga kanya-kanyang pamilya na din po ba?
Opo.
So sila po ba ay nakakatulong din, especially sa mga pangangailangan po ninyo, lalo na ngayon si Missus po ay nasa ospital at kailangan po ng gamutan?
Wala nga po, ma'am. Nasa Manila sila.
Ah, lahat po yung anak po ninyo nasa Maynila.
Opo.
So kayo lang po dito na ang magkasama ni Missus So Tay, uh, lumapit po kayo sa Ako Bicol Partylist sa aming programa.
Kami lang kami ng dalawa, ma'am.
Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon?
Ang kailangan namo, namin, ma'am, yung dito sa, sa pang-araw-araw namin, walang-wala na talaga, ma'am.
Tay, ano po yung dati niyong trabaho?
Farmers po, ma'am.
Ah, isa po kayong magsasaka. Tay, sa pagkakalam niyo po, anong stage na po yung cancer ni Missus?
Opo.
Stage four, ma'am. Ma'am.
Opo.
Sige, tatay, makakausap natin live si Ma'am L V Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Partylist. Magandang hapon, Ma'am L V.
Yes po, good afternoon.
Op.
Tatay, ah, nalulungkot ako sa ano ni tatay.
Opo, habang nakikinig si Miss L B, ramdam natin, partner, na talagang si Miss L B ay parang nadudurog na ang kanyang puso dahil alam naman natin na talagang matulungin si Miss L B.
Puso.
Tatay, ilang araw na po kayo nasa ospital ngayon?
Pumunta po kami dito, ma'am. Pizza fourteen pa. Pagka, pagkabutuhan, ma'am.
fourteen.
Two weeks na.
Opo, opo, magigit uh, dalawang linggo na po.
Lampas sa segundo pa, po, ma'am.
Tatay, yung social worker po po niyo, kakausapin ko na lang si Miss Jenny Lynn kung ano yung kailangan tulong na ibigay sa inyo. Kakausapin ko po siya mamaya.
Oh?
Pagbalik ko po ng B R H M C, kakausapin ko si Miss Jenny Lynn. Yung social worker po na naka-assign sa inyo. Yung pong bayarin sa hospital, sir, huwag na kayo mag-alala ha. Wala po kayong babayaran sa hospital. Lahat po yan ililibre namin. Pag may bill na po kayo, po.
Eh, hindi ko mga alam, ma'am. Hindi ko alam kung, kung wala.
Basta wala po kayo tatay babayaran, huwag po kayo mag-alala. Gagawin po namin ang lahat na wala kayong babayaran.
Tay, opo, wag niyo na pong alamin, Tay, kung wala dahil eto po yung sinasabi po sa inyo ni Miss L B, wala daw po kayong babayaran na sa ospital dahil sasagutin na po ng Ako Bicol Partylist.
Salamat, salamat, ma'am.
Ayun.
Opo.
Maraming, maraming salamat.
Kausapin ko na lang po yung social worker if ever ano yung pwede namin itulong. Ah, kakausapin ko sa boss, si Boss Aldi kung ano yung pwede namin ibigay sa inyo, tatay. Ano?
Opo.
Tatay, kumusta, opo, tatay, kumusta po yung pagkain po ninyo? Meron po ba kayong libreng uh, pagkain na naibibigay uh, mula po sa ospital?
Ano lang, ma'am, sa isang ano lang, kay Missus lang.
Opo. So, napakinggan natin si Miss L B na papakiusapan niya po yung social worker na pati ikaw po ay malibre na po ng pagkain.
Yes po. And then yung dietary.
Yung sa, sa akin, ma'am, sa, sa akin rin. Sa ako, sa ako rin bumibili.
Opo, kakausapin ko po tatay yung social worker and then yung dietary.
Ay, ngayon, wala na, wala nang pangbili.
Opo, kaya nga po yun, Tay. Kakausapin po ni Miss L B para pati po kayo ay mabigyan po ng libreng pagkain.
Oh.
Okay po yun, Tay?
Kayo, ma'am, bala, ma'am.
<laughs> Mukhang ayaw mo, Tatay Ben, na mabigyan po kayo ng libreng pagkain.
Hindi.
<laughs>
Ayun.
Okay na yun, ma'am. Okay na yun, ma'am.
Opo.
Opo. Tatay, maitanong ko lang muli, ano, sa da- mahigit dalawang linggo niyan sa pag-stay sa ospital, kamusta yung kalagayan ni nanay? Meron bang improvement?
Kung minsan, sir, nagpaumaga, hindi nakakatulog.
Mm-mm.
Kung minsan naman, kung minsan nakakatulog yung kaunti.
Mm, opo. So talagang in pain.
Talagang nahihirapan.
Opo, in pain.
Opo.
So wag po kayong mag-alala, Tatay, ano, Tatay Ben, dahil sasagutin na, ulitin ko lang po, ano, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List ang inyo pong hospital bill.
Opo.
Ah, lalabas po kayo ng zero billing at yung pagkain nyo po ni Missus, kasama po kayo, ay lalakarin po ni Miss L B para masama po kayo sa libreng pagkain dyan po sa ospital, Tay.
Opo. Salamat.
Opo. Ano po yung masasabi niyo po, Tatay Ben? Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo?
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Opo. Gumaan po ba yung pakiramdam niyo, Tay?
Opo.
O.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Opo. Ah, ano po yung masasabi niyo kay Miss L B at sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo at sa Ako Bicol Party List po?
Salamat po, salamat. Maraming maraming salamat po.
Opo. No words can express how much Tatay Ben's uh, say thank you.
Kumbaga na bunutan ng kahit mm, tinik.
Opo. Miss L B, maraming maraming salamat din po sa inyo, Miss L B, dahil ah, kayo po yung daan para po ay gumaan yung pakiramdam ni Tatay Ben.
Thank you so much, sir. And then,
Siyempre, kunin ko na yung pagkakataon. Ma'am L B, yung mga nanonood sa atin na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, papaano po iyon?
ay, yung mga nasa B R H M C po na naka-admit or yung mga O P D, nasa table four lang po ako sa labas ng Malasakit Center sa may social service. Puntahan niyo lang po ako anytime during, during office hours. <laughs> Libre po.
Office hours lang ba? Hindi ka pwedeng puntahan?
Sa bahay na yun, Mari pupunta.
Oo.
<laughs>
Baka may pamerienda, partner.
Oo.
Ah.
Ah, sabi natin, partner, one call away.
One call away.
O one text away.
twenty-four seven.
Opo. Pero kung pupunta kayo sa, o, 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 ano, sa may opisina, office hours.
Office hour.
Apo. Lagi naman po sinasabi ko, naka-public naman yung F B ko, naka-public yung Messenger. Yung number ko naman, naka-public na din.
Mm, public na public yung buhay mo.
Public na public yan, partner.
Ah, tawagan lang ako, message lang ako. Pag na-receive ko naman po, tumasagot ako.
Opo, maraming salamat. Yan si Miss L B Sedeño ng Ako Bicol Party List.